Probinsya, itutur ko kayo sa aking garden. Oh, may mga bulaklak na sila. Ito, oh, ito yung tawagin na uh, Belchus Banda. Yan, ganda ng bulaklak oh. Matagal na yan. Uh, three months na, hindi siya nalalanta. Ayan oh, ito. Oh, diba guys, ang ganda na oh. Ayan yung mga banda kung tawagin. Ayan. Ang dami ko may kalabasa na rin. Ayan sila guys, so ayan. Ito yung pinagkakaabalahan ko sa umaga. Ito naman yung orchids. Ayan oh, may bulaklak na siya. Ayan guys, oh. Ayan. May iba-ibang kulay sila. Ayan guys, oh, ang ganda ng bulaklak. Ayan. Ito sila. Ayan. Ito yung aking munting garden na pinagkakaabalahan ko sa umaga. Ito naman yung mga ringko. Ayan. Ayan yung mga ringko guys. Ayan. Nandyan sila sa gilid. Nakaseparate yan. Ayan. Ayan. Ito yung mga strap banda. Ayan. Ayan sila. Nakasabit. Ayan. May mga ano yan. Ah, nilagyan ko sila ng net kasi ayaw nila ng masyadong mainit. Ito naman yung mga phalaenopsis. Wala nga lang silang flowers guys. Ayan o. Oh. Ayan. Tapos ito yung nasa baba. Ito yung mga bagong binili ko guys. Maliliit pa lang siya. Ayan naman yung teret banda. Ayan. One month pa lang yan. Binili ko yan sila sa online. Sa G C namin. Ayan. Ito naman yung mga mukara guys. Ayan. Ikot tayo sa aking mga garden. Ayan. Ito yung mga mukara. Wala pa silang flowers. Medyo matagal nga lang. Ayan. Ito siya. Medyo malaki na rin. Ayan. Ito yung mukara guys. Wait ko na lang siya na magpa-flower. Ayan. Ito yung aking munting garden. Ayan. Ayan. Ito yung mga tanim kong mga rose. Ayan. May bulaklak na rin sila kahit papano. Ayan na. Hmm. Ito naman yung mga crotons guys. Ayan ang ganda ng mga dahon niya guys. Oh. Diba? Ito. Ayan yung mga iba-ibang variety ng crotons. Ayan. Ganda ah. Ano mo guys ah.
Ito yung mga crotons. Ayan. Mga iba-ibang variety yan. Hmm. Ito yung sinasabi nilang mother and daughter. Ayan. Mother and daughter. Ayan. Ayan sila guys. Ayan. Ayan. Ito yung buhay probinsya guys. Uh, hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Thank you. O, ingat tayo sa lahat. Bye-bye. God bless po.